You were there for me through all the times I cried. I was there for you, but
Sain SM ang bigyan? Sain kang SM? Ma! Sain na SM? Ha? SM na ano sa may Lagoon?
Palpal ka naman kasi kaliwanag ay.
Ha? SM na yung dahil mo ba? Oo. Nakarating si ano, si Mama. Si Balyuda. Sige, sige, sige.
Hoy, pulutin mo yan, oh.
Oh, ano naman yan?
Tinanong mo ba yung nagayan-gayan yun? Nagayan-gayan yung camera?
Oo.
Sure ka?
Sa protect the rabbit.
Buisit!
Tang ina kasi. Tapo, tapo, tapo mo na, tapo mo na,
Tapo mo yung basurahan.
Tapo mo na yan.
<laughs> Hahabulin, oh. Tapos bigla mag-viral daw, ano. <laughs> Takot kayo? Bakit takot kayo? Ayun na. Mga ano ba yan? Dinosaur. Dinosaur yan, oh. Dinosaur sa SM. Paano nangyari sa'yo, baby? Nasa SM ka sa... <laughs> Parang nasa bahay ka lang, baby.
Parang nasa bahay ka lang, ha. Ibigay mo na yan, ibigay mo na yan. Yung isa. Yung isa, yung isa.
Oo, bigay mo.
Oo, oo. Gusto ng boss? Ayun na, ayun na.
Nasaan daw si Mama?
Sa kabila daw.
Palpal ka, hindi mo pinaliwanag. Nasaan na ngayon? Malakad na naman yun.
Hindi. May kwarta.
Tintin!